Guys, tara samahan niyo ako, magluluto tayo ng chicken curry ha. Ito yung ating lahok guys, red onion, may garlic, meron tayong ginger, at meron din tayong manok. Ginayat ko yan into bite pieces guys. Ating coconut cream. Coconut cream. <laughs> Ayan, mainit na yung ating kawali. Bubudburan na natin ng olive oil guys. Para maggisa na tayo ng ating mga rekado. Ihuhulog na natin yung ating ginger muna guys. Ayan, antayin natin mag golden brown yung ginger natin ha. Sunod na natin yung garlic natin guys. Haluin natin, may sumamang konting onion eh. Susunod na natin yung ating onion. Yan. Oh, ang sarap nito mamaya guys, promise. At dahil malambot na yung ating sibuyas guys, ilalaglag na natin yung ating manok. Naku, napakarami pala. <laughs> 1 kilo lang yan guys, pero parang ang dami. Hahaluin na natin guys para antayin natin mag-brown yung ating manok bago natin siya timplahan. Sarap nito, mapaparami na naman ang kain si Inday. <laughs> Takpan muna natin mga 3 to 4 minutes. Habang inaantay natin maluto yung manok, dinurog ko yung ating coconut cream. Lagyan natin ng konting mainit na tubig para matunaw. Yan. Konti lang, hindi naman natin kailangang masabaw yung curry natin para lang matunaw. After 4 minutes, ayan, brown na ang ating manok. Titimplahan na natin yan. Lalagyan na natin ng chicken powder seasoning, pamintang durog, ang walang kasawaang garlic powder, chili flakes as usual, ang ating red curry guys. Curry yan na pula. Tapos lagyan din natin ng konti nitong brown natin guys. Pero green talaga yan. Halo-haloin na natin yung ating ano na manok kasi nalagyan na natin ng mga panimpla yan ng bonggang-bongga para makakain na tayo. Take note guys, hindi ako magkakanin ngayon kasi kagabi nagkanin ako. Ang bango naman. Lalagyan natin ng konting tomato paste guys. Wag ka nang umapila. Ibang klase yung aking curry. Basta sa akin, sariling style ko to, kaya manood na lang. Ako naman ang nagluto nito eh. So kung hindi masarap ang kahihinatnan, ako rin naman ang kakain, okay? Tumingin ka na lang dyan. <laughs> Ibubuhos na natin yung gata natin guys. Yan, natunaw na. Ang bango nito at ang sarap. Haluin ulit natin. One of a kind na curry. Walang katulad ito. Mamaya, wait, may ilalagay pa ako dyan. O, wag mag-react, wag mag-react. Ako nagluluto, kaya ako magde-decide kung anong ilalahok ko.
<laughs> Habang pinapalapot natin yung sauce ng ating manok, guys, ako ay magsasalang muna ng Yorkshire pudding sa ating oven. At naka-preheat na yan, kasi nga hindi tayo magkakanin, di ba? Ito yung ating Yorkshire pudding kasi malalaki. <laughs> Dalawa lang ang ilalagay ko, guys, kasi baka hindi ko naman maubos kasi ang lalaki. Pwede naman kung walang Yorkshire, ilagay ko na nga lahat. Kung wala naman Yorkshire pudding, guys, pwede naman yung potato or kamote. I-oven lang natin, tapos ipatong. O, ayan na, ilalagay natin sa oven. Ayan, madali lang yan, guys, kasi madaling maluto yan. Sana wag masunog. Konti na lang, guys, luto na ito. At para lalong lumasa, guys, lalagyan ko siya ng konting butter. Oh, basta gusto ko may butter eh. Oh, bakit? <laughs> Lalagyan natin ng butter para mas malinamnam pa lalo. <laughs> Oh, di ba? Eto na siya, guys, oh. Konti lang naman. Oh, wag ka nang mag-react nga. Luto ko to, kaya style ko to. <laughs> Dahil luto na yung ating manok, ilalagay na natin yung ating spinach. Oh, spinach ang gusto ko. Ayaw ko ng sitaw. Sa gusto ko ng spinach eh. Takpan muna natin para makulunto yung ating spinach, ha? Yan. Kumuluntoy na yung ating spinach, kaya haluin na natin para makakain na. Uhuhu. Tahan na natin, guys, kung anong lasa. OMG! Ang sarap! Kakaiba! Oh, di ba? I can cook! I can cook! <laughs> Oh, di ba? Ang sarap! Kaya ano pang inaantay? Husgahan na! Okay na yung ating Yorkshire pudding, guys. Kakain na tayo, guys. Maglalagay tayo sa ating Yorkshire ng ating ginawang ulam. Ayan. Uy, kasarap. Umuusok. Tamang-tama, bagong hango. Lagyan natin ng konting sauce, guys. Oh, di ba? Ito namang isa. Oh, ayan. Tapos, ayan na yung ating chicken curry na may kasamang Yorkshire pudding. Oh, ayan na. Sana inyong natutunan.